Ang Berdeng Agila. Maghahatid ng kaalaman tungkol sa pagkaimbento ng mga bagay-bagay dito sa ibabaw ng mundo. Ang Berdeng Agila. Ang ibabahagi ko naman po sa inyo sa videong ito ay ang pagkaimbento ng relo o ang wristwatch. Ang relo ay isang kagamitang di natin maikakailang napakalaki ng ambag sa ating pang-araw-araw na buhay, sapagkat ang daming napaggagamitan nito. Gaya ng nakakapagtrabaho ka habang ito'y suot mo at nakakapaglaro. Lalo na ang mga smartwatches na mas maraming nagagawa, gaya ng nakakapagbibilang ng hakbang, nakakapagmonitor ng tibok ng puso, at nakakapagsukat din ng haba ng tulog. Ayon sa kasaysayan, ang relo o wristwatch ay naimbento sa pamamagitan ng paggawa ni Abraham Louis Breguet ng wristwatch na regalo para kay Queen Caroline Murat ng Naples sa bansang Italia noong taong ikalabing walo sampu or eighteen ten. Ito ang itinuturing ng higit na kararami sa mga mananalaysay na kauna-unahang imbensyon ng relo na tinawag nilang arm watches or bracelet watches. Dahil ang salitang wristwatch ay lumitaw lang noong taong ikalabing walo siyam na po, eighteen ninety, sa isang sulat na inuugnay kay Robert Baden-Powell na isang tenyente general at nagtatag ng Boy Scout sa bansang Gran Bretanya. Subalit ang pagsuot ng relo sa puso ay nauna nang nakita noong taong ikalabing lima pitumpu't isa, fifteen seventy-one, sa pamamagitan ng pagbigay ni Robert Dudley, the first Earl of Leicester, ng isang regalong pulseras na may mekanismong relo sa unang reyna ng England at Ireland na si Queen Elizabeth. Pinaniniwalaan na ang wristwatch o relo ay nag-evolve mula sa pocket watch na nangyari ang pagbabago sa paggamit noong panahon ng unang digmaang pandaigdig noong taong ikalabing siyam labing apat, nineteen fourteen.
na kung saan ang opisyalis ng mga kasundaluhan ay nangangailangan ng orasan upang mapangasiwaan ng maayos ang pag-atake o ano pa mang tungkulin na may kaugnayan sa kanilang operasyon. Hindi sila kumbinente na ilabas palagi mula sa bulsa upang tingnan ang oras at ibubusa ulit. Dahil dito, naisip nila na ibigkis ang relo sa kanilang pulso para madaling makita ang oras sa tuwing kailangan. Bago magkaroon ng unang digmaang pandaigdig, ang wristwatch o relo ay itinuturing isa lamang kagamitan bilang palamuti ng mga kababaihan. Subalit pagkatapos ng digmaan, tuwing mag-uuwian o magbabakasyon ang mga sundalo, ay di nila tinatanggal sa kanilang mga kamay ang relo. Kaya unti-unti nang napapansin ng mga sibilyan ang praktikalidad ng paggamit ng relo. Kaya doon nagsimulang gamitin ng mga sibilyang kalalakihan. Di naglaon ay naging mahalagang bahagi na ito ng aksesorya sa pananamit. Hindi lang sa kababaihan, kundi pati na rin sa mga kalalakihan. At naging simbolo na rin ito ng antas ng tao sa lipunan sa pamamagitan ng pagsuot ng mga dekalidad na relo, gaya ng Tag Heuer, Omega, Rolex, Cartier, at marami pang iba, na kung saan ay kalimitan mo lang makikitang nakasuot ay ang mga mayayamang tao at mga politiko.